Si Moomba na Dyeno, kasama si Niku na tuta, lumipad sila patungo sa Alaska, kung saan tumataas ang mga bundok, may mga glacier at niyebe, tatalakayin nila lahat. Mula sa malamig na mga tuktok hanggang sa yelong mga talon. Mula sa mga tuktok ng Denali hanggang sa mga baybayin ng Arctic, tutuklasin nila ang kagubatan na puno ng kasiyahan. Sa mga kuweba ng glacier at mga kalabaw na natatanaw, si Moomba at Niku magkakamay. Si Moomba at Niku naglalaro sa niyebe sa kagubatan ng Alaska. Sila'y sumusunod sa daloy mula sa Northern Lights hanggang sa mga polar bear. Sila'y naglalakbay sa mga kuweba ng Alaska. Sa Juneau sila'y tuklasin sa pamamagitan ng mga bundok at yelo. Naipit si Niku, pero si Moomba ay mabait. Sasakay sila sa mga sled, tumatakbo ng mabilis sa pamamagitan ng mga ilog ng glacier at malawak na mga kagubatan. May mga balyena at mga lobo at maraming kalabaw. Si Moomba at Niku ay nahanap ang higit pang mga kasiyahan. Sa taas ng Mount Denali, sila'y aakyat ng mataas sa ilalim ng Northern Lights sa malinaw na langit. Si Moomba at Niku naglalaro sa niyebe sa kagubatan ng Alaska. Sila'y sumusunod sa daloy mula sa Northern Lights hanggang sa mga polar bear. Sila'y naglalakbay sa mga kuweba ng Alaska sa pamamagitan ng mga sled na kumakaskas at malamig na mga landas. Si Moomba at Niku ay hindi nagpapabaya. Sa pamamagitan ng mga kagubatan, sila'y nagmamadali ng may kasiyahan. Ang mga kahanga-hangang bagay ng Alaska para sa lahat na makita. Si Moomba at Niku, puno ng kasiyahan, malinaw na ang kanilang pakikipagsapalaran sa Alaska. May malalaking tuktok at mga wild na hayop sa paligid. Ang kagandahan ng Alaska ay nasa lahat ng dako.
Tulad na ang i-share, mag-subscribe, sumama sa amin, Moomba at Niku, laging sa plus! Sama-sama tayong mag-explore.